Uy, mga tol, welcome na naman sa isang episode ng Wasak. Kung hindi nyo kilala mga bisita natin ngayong gabi, ibig sabihin matanda ka na.
Yun.
Ah, pero nako, matindi.
Hmm.
Mga kapatid, palakpakan po natin The Dangerous Chicosci Band!
Yan. Kasama natin ang mga Chico Science.
Ayan.
Magandang gabi.
Oo nga pala.
Magandang gabi sa inyo.
Magandang gabi.
Magandang gabi.
Panyero.
Magandang gabi.
Panyero.
Panyero.
Magandang magandang gabi.
Mm-hmm. Ayan.
Ayan.
Ayos ba?
Saan ba tayo magsisimula?
Nagbanda rin ako dati. Medyo nakakasabay namin tong mga... Mga bata pa sila nun.
Bata pa sila nun.
Pare, ano yung pakiramdam
Ik- sila yung nire-respeto na kayo nun, di ba? Ganun.
mo? <laughs> Ang bata nyo pa, no? Tapos ngayon, after six albums, in theory, parang ang tingin na sa inyo, mga senior na.
Di,
<laughs> Weird, di ba?
Mm.
Hindi pa
hindi pa rin.
Weird ba yung pakiramdam?
din yata eh.
Unfortunately.
Mm-hmm.
May lumalapit na bang mga banda ngayon na bata rin na ano?
Parang hindi pa din.
Pa- paano kung sikreto? May, may gumagawa ganun gano'n na?
Sikreto na ano,
Mangilan yan.
Na kuya, gano'n. Kuya, paano ba sikreto?
pagkuha ng chicks. <laughs>
Uh, gano'n.
Ayan, ayan, ayan. Mm.
Oo.
Hindi, wala. Sa pagbabanda wala masyado.
Mm.
Sa ibang bagay,
Sa ibang bagay,
Sa ibang bagay,
marami nagtatanong.
baka. Oo.
oo.
Kagaya ng, ah, wag, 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 wag. Ito pa isang wholesome na programa, mga kapatid. Ha?
Ayan.
Aha, ang pag-uusapan natin dito ay politika. Bakit magiging ama? Between yung first album, Revenge of the Giant Robot, tapos yung ito, This is not a Chicosci record. Ang dami na nangyari, ano?
Madami, madami.
Oh.
Mm.
Pero siguro parang yung marking point talaga, nung parang nagsimula nung kumanta si Miggy, na tumigil sumigaw,
Oo.
As opposed to...
as opposed to nagsisigaw lang, ganun.
Uh,
Parang,
Hindi, EDSA Dos pa kasi yung ano eh. <laughs> Yung Revenge of the Giant Robot.
oo. Yun yung first album, no?
mm.
Uh, ginawa pa natin yung video yun, di ba?
Oo, di ba?
Oo, first video
Oh, yun, yun.
Mm.
natin.
Sa swimming pool, oo.
Sink or swim.
Sink or swim.
Kaya galit, galit pa kami nun.
Oh, angry young
Oo.
Oo.
man.
Galit na bata.
Ay, ay,
Uy,
Oy, naku, si
ay, ay.
hello.
Bart pala to eh.
Ang ganda.
Iba yung iced tea natin.
Hi.
Yan yung I C.
<laughs>
Bart.
Ayan, ay.
Hi.
Mm-hmm.
Thank you.
Sinong, sino may gusto mong motor?
Ali, alika dito, Bart. Dito ka muna, Bart.
Dito ka, Bart. Oh.
Oo.
Si Bart. Mm-hmm.
Bart, masahin mo naman si Miggy.
Ayan, oh.
Yeah.
Tanong mo, Miggy, gusto mo ng motor?
Ay, hindi nga ayaw.
Ay, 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 ay.
Hindi, gusto mo.
Ah, may tatanong ka ba sa kanya? Tatanong ka.
Bakit? Ano? Ano yun?
Gusto mo magkaroon ng motor?
Ano? Ano?
Nagmo motor, pare.
Motor, motor.
Motor?
Oo.
Motor. Nagmo nagmo gano'n.
Sige.
Nagmomotor ka ba?
Ano yun?
Motor, motor.
Broom, broom.
Oo.
You want broom, broom?
Bro.
Motor?
Bro, oh, motor.
Marunong ka ba magmotor, Miggy?
Motor. Nagmomotor ka ba?
Parang dapat yata no yung sagot ko.
Uh,
No motor as in
Sige,
Oh, motor.
motorcycle.
Oh.
sige ka lang.
Oh. Bibigyan ka ni Bert.
Gusto mo lang, gusto mo bibigyan
Ah.
Sige, sige.
bibigyan ka.
Oh, sige daw. Oh.
Sige.
Usapan natin yan.
Kunin mo yung cell. Yeah. <laughs> Thank you, Bart, ha.
Sige, mamaya usap tayo.
Pero Bart, kami yung host, kami yung walang ano, oh, ganyan, no?
Yeah, okay lang, tol. Mm-hmm.
Okay lang yun, oo.
Oo. Technically, ilang years na yung band. Tapos, ano yung mga instances na masasa- sinasabi niyo minsan parang, dude, we're old.
Pag ano, pag Throwback Thursday, tapos naglabasan yung mga pictures ng ano, yan, sure.
Ayun, oo, oo, oo.
Oo, a- alam mo kailan lang.
<laughs>
Tapos biglang may Throwback Thursday, uh, two thousand three.
Oo. Tagal na rin yun.
Mm-hmm.
Ay.
Pag nakita mo, ibang-iba talaga yung itsura.
Mm-hmm.
Uh, oh, laki ng pantalon ko dito ha.
Tagal na nito ah. Tsaka hindi pa namin, ano, wala pa si Makoy nun.
<laughs>
Wala pa si Makoy,
Wala pa ako nun.
Uh,
oo.
Oo.
Matindi.
Tsaka dreadlocks ka pa na, no?
Bata pa talaga ako nun.
Dreadlocks ka pa.
Oh, dreads.
Grabe ka naman.
Oh, si Mong na-dreads din.
Mas bata ka sa kanila.
Oo.
Grabe.
Mas bata ako sa kanila ng mga twelve years.
Ano ba kayo, no? First year ba kayo nun? First year college?
Oo.
nung ginawa natin, summer ng ano yun?
First year college.
First year college, tama.
First year college, ano?
Uh,
Sa Banlat pa yun, nag-meeting pa kami sa...
Grabe, nakadre naka-dreadlocks pa to nun. Tsaka ito. <laughs> Tsaka sila lahat naka-dreadlocks.
Oo. Oo.
hindi, ito, ano, kalbo na may stripes.
Kalbo.
Oo.
Ay. Jojong,
Medyo bad boy.
Medyo bad boy yun ah.
jojong, jojong, jojong.
Medyo bad boy.
Medyo bad ba?
Si Yug, ano eh, long flowing hair.
Uh,
Mm-hmm.
Mm.
long straight hair. Parang kay Lourd lang.
Easy.
<laughs> Long straight hair, no?
Easy. Okay, ibahin natin yung topic.
Oo.
Pag sa buhok ko, tiyan na lang ni Jun pag-usapan. Yung proseso ng paggawa ng kanta, nag-iba ba mula noon hanggang ngayon?
Kasi dati, ano eh, parang, nung nagsimula kami, parang summer camp yung labas ng first two albums.
Mm.
Schedule yung recording namin. Summer vacation namin. Tapos after school, magpa-practice kami, gagawa kami kanta. Ganun yung, ganun yung ginagawa namin.
Mm.
Siyempre, nung tumanda kami, wala nang time frame na ganun.
Mm.
Mm.
So, kung kailan pwede, nagka, sinubukan namin lahat magkatrabaho.
Kung kailan pwede na lang. Mm.
Mm.
Tapos, di pala namin gusto.
Oo.
<laughs> Ah, uh,
Napangiti si Kalde, ah.
Oo.
So true.
Batiin natin ang taga-A B S C B N Publishing, tol.
Hello.
<laughs>
Love you.
Oo, taga-marketing to dati, di ba?
Oh.
Oo, marketing.
Marketing. Oo.
Kalde, yung nung nagsisimula ba kayo, parang inisip mo na aabot kayo ng anim na albums?
Hindi, nagpaalam pa nga ako nun sa tatay ko eh.
Aha.
Bago kami pumirma eh.
oo.
Kasi nung in-offer kami nung deal, parang minor pa kami nun. So parang kailangan pa namin ng clearance sa magulang namin. Tapos
Ah.
Para pumirma ng kontrata.
sabi nga na, sabi ko nga, isang album lang to. Sige na, magawa ko lang pa, ganyan.
Mm.
Oo.
So, pinayagan, yun, pinayagan kami. Pero yun, six albums na.
Grabe.
Naniniwala ba kayo na ang isang banda dapat magkakaibigan din kayo dapat?
Ang tanda ko na to. <laughs>
Naman. May duda ka pa ron?
thirteen years ago na pala yun. Tapos ang babata pa.
High school na yung, kumbaga high school na yung <laughs> bata eh.
Oo. Oo, nag-meeting, nag-meeting pa kami.
Tito Jun ka na nila noon, ano pa lang.
Oo.
Embracing titohood na ba?
Teka, ay, oh, embracing Tito.
<laughs>
Uh, tanong ngayon, kailangan ba, naniniwala ba kayo ng isang banda dapat magkakatropa din to work cohesively?
Oo.
Mm.
Ano naman.
Oo. Kasi ang dami niyong dadaan, ang dami kayo, magtutour kayo. Kailangan mo i-offset yung cabin fever.
Mm.
Tsaka down the line, pamilya mo na yan eh, na mas marami kayong isa-spend na time magkakasama
Mm.
Mm.
than your own families.
Correct. Mm.
So, Di kayo magkakaibigan, parang sterile or yun, medyo empty yung
Mm.
Nakakabagot, nakakabagot.
dating nun eh.
Mm-hmm.
Tsaka pag hindi kayo, kung hindi kayo magkaibigan, magiging trabaho yung
Mm-hmm.
Mm.
pagbabanda. Pag yung trabaho, siguro di tayo umabot ng six albums.
Mm-hmm.
Oo, fun lang talaga, no?
Mag-burnout ka agad.
Kahit nga tong bagong album, bago kami nagsulat at nag-record, talagang may, magkaibigan na kami, nagpa, nagkaroon pa kami ng session na parang bonding lang. Hindi kami magsusulat talaga.
Mm-hmm.
Tatambay kami ng matindi, malilibre si Mong ng pizza, ganyan.
Talagang ano lang, oh, parang
Mm-hmm.
parang The Hangover, ganun.
Magpapa, oo, oo, parang
Kasi may, meron minsan, di ba makita mo yung, yung tugtugan na maraming banda. May ibang banda, magkakahiwalay sila.
Mm.
Tambay-tambay nila, mag-, ibang, iba-iba yung mga kasama nila.
Ibang tropa. Mm.
Parang ano, wag na nga.
Yeah.
<laughs> Easy, easy. Sa tingin nyo, ano yung pinagkaiba ng nag-, nagbabanda ngayon at yung nagsisimula magbanda dati?
Ah.
available information.
Marami.
Availability, no?
Yung information, dali eh.
Ah, hindi, eto, yung information ngayon ang dali. Ah, di- distribution ah, at its, at its most basic sense, na dis- mas madali.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
Pero dati, madali mag-form ng goals.
Mm-hmm.
Mm.
Yun yung difference. So may goals ka kagad na, so nagsimula kami, we were fifteen, sixteen.
Mm-hmm.
Tapos isip namin, kailangan mapatugtog tayo sa Indro. Tapos
Mm.
Mm.
matanong,
Indaro, <laughs> Indaro.
Oh, intro,
Pero
matanong ng
intro
pa noon,
tatay niya,
muna.
oo, oo, oo.
oh, matanong ng tatay niya sino pinapakinggan niya, ganyan.
Mm-hmm.
Pero nalampasan natin yung ano eh, Junior Jam eh.
Yeah.
Oo, pero
Hindi kami umabot doon.
Yun gusto sana namin.
hindi kami umabot, pero kasama sa goal yun kasi napapanood namin eh.
Junior Jam, naalala ko yun. Oo, oo, oo.
<laughs> Junior.
Sa R J yun eh.
Oo,
Oo.
Sa R J yun eh.
Sa gali, sa gali yun sa, sa baba, sa ilalim.
sa gali, oo.
<laughs> Junior
Oo, Junior Jam
<laughs> Junior.
Jam, hindi lang pang boys, pang girls din.
sa Gali sa Robinson. Oo. Oo.
Wow!
<laughs> Junior Jam.
Wow!
Grabe na, sa sobrang tagal nyo na inabot nyo pa yung the death of the record label. <laughs>
Oo.
Oo, oo, oo.
Di ba? Pero how is it like operating, uh, at least, well, ito, ito naman, yung latest nyo, eh, under a record label pa rin. Pero, do you think we can survive without labels?
Malaking tulong din yung label actually.
Mm-hmm.
Mm.
Parang, I mean, yung business side, medyo nandun pa rin sa talaga sila.
Mm-hmm.
So matutulungan ka nilang mag-plug or
Distribute.
Mm-hmm.
ano, kung ano man.
Kung independent ka, sige, meron kang connect sa, may, may connect ka pa rin through the internet to international distribution, meron dyang Kickstarter, meron dyang dito Artist Connect.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Mm.
Ang meron ng label na wala, yung years and years of experience eh.
Mm-hmm.
Mm.
So, hindi mo pa, kahit may kailangan ka lang na little detail sa album na ano, tawag ka lang sa isa sa mga boss doon.
Mm-hmm.
May, may sort of explanation, may historical reference.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Credibility not because hindi sa respect or whatever.
Mm-hmm.
Just because ang tagal na lang nila nandun.
Alam nila,
Mm.
Oh.
oo.
Alam na nila yan, no?
Pero at least dito, uh, nasa point or nagsawa na ba ang mga label sa parang medyo nakikialam sila sa magiging tunog ninyo?
Never namin na-experience yun.
Oh, never namin na-experience kasi.
So parang hindi namin magets yung part na yung label makikialam na.
Mm-hmm.
Mm.
Hindi naman kami na-dictate. Eh, mula nung two thousand.
Ang swerte nyo.
Medyo, yun.
Mm. Kayo,
Kami na.
Sinerte
Alam
kayo na-dictate
kami.
kasi nila
Oo.
ba kayo, no?
mag-fail kami.
Mm.
<laughs>
Oo.
Mm.
Or kung makikialam, sa, uh, instead of pakialaman kami na sabihin ganda niyo, drop na lang.
Ano na?
<laughs> Ayun,
Oo.
Oo, ganun.
pwedeng ganun.
Hindi, kasi kami nun, hanapan kayo parang, wala ba kayo parang salbakuta dyan?
Mga ganun, no?
Ayun.
Seryoso.
Wala po. Eh. So, hindi ka...
Well, hindi pa nangyari, hindi nangyari sa atin, ano?
Hindi nangyari.
Swerte nyo.
Na parang salbakuta?
Oo.
Hindi, kasi from the get-go, yun naman ginagawa namin talaga eh.
Oo.
Salbakuta.
<laughs>
Tunog naman kaming salbakuta from the ano.
Nagbago na rin ba ang demographics ng crowd, ng audience ninyo? Yung typical Chicosci fan ba of thirteen years ago is the same typical Chicosci fan of ngayon?
They just stay the same.
Mm.
<laughs> Hindi.
Yun nga.
Ika nga sa ano eh, sa ano ba yun?
Naging katrabaho niyo na yung panyo
Dazed and confused.
Dazed and Confused, the older we get, the girls, they all stay the
dati, no?
Say this.
same.
Mm.
Ayan. Yung iba doon, naging katrabaho niyo na, eh, no?
Ayan.
Uh, oo nga.
<laughs> Yung mga naging fan. Nanonood ako sa inyo dati.
Nakakail... Ah, ganun ba?
Pero ito, seryoso to. Pare, ang market talaga ninyo, uh, no, no, at least mga three years ago, mga babae na ano, mamahaling mga expensive, exclusive schools.
High school, no? Mm.
Good!
Mga ganun. Good talaga.
Good!
We have done our job well.
Yan. Mm.
Na nakinabang ka ba doon sa...
Uh, in what way?
Kamusta yung nakinabang?
<laughs> Nakinabang.
Baka may, baka may magalit. <laughs> Sorry, sorry kung sino ka man. <laughs>
Aray.
But yes. <laughs>
Ayan na. Oo.
Ayun, ayun, ayun.
Si Makoy naman, pa paano na-recruit?
Oo.
Tropa.
Bakit ba pare? Hindi kasi dati may meron akong banda, tapos lagi namin sila nakakasabay.
Mm.
So yun, nung nag-start April Morning Skies.
Anong pangalan ng banda mo dati? Mm.
Mm.
Tapos yun, nagkakasabay kami sa gig. Tapos nung time na umalis si Joel, parang may, basta may trot.
Naghahanap, naghahanap talaga.
Oo, naghahanap siya ng, oo, nung time na yun,
Kumbaga, ginugroom ka na ni Joel nung time na yun.
Mm.
parang, alis, kasi malapit na siyang umalis. So, ayun,
Hindi pa namin alam.
Mm.
kinausap niya ako, tapos nag-jam kami. Pinapa-jam niya ako, nag-session ako pag wala siya.
Mm.
Tapos yun, doon nag-start. Mag, kailan mo yun? two thousand seven?
Seven.
seven.
Seven. Ah, seven.
Pumasok ako sa kanila. Nauna lang sa akin si Ariel ng ilang buwan.
Mm.
Yan.
Kala mo magkaka-chicks ka na marami no, pagsasali ka Chicosci.
Oo, pare, pero wala eh. Sila lang meron eh.
Nak!
Yung,
Hanep.
Wow!
Hanep.
yung huling shooting ba natin, may nahatid ka dun sa... <laughs>
O, paliwanag mo muna kasi may video kayong ginawa, di ba?
Ay, ay, ay. May, may video kaming ginawa. Ay, oh.
Para sa Chicosci.
Eh, paliwanag mo, paliwanag mo.
Mm. Sa, ng kantang Raspberry. Mm-hmm.
Raspberry Girls. No?
Oo. At ang role mo ron ay, ikaw ay T V.
Oo. Isa na akong airpods eh.
Si Daddy.
<laughs>
Mm-hmm.
Si Daddy, no?
Si Direk eh.
Daddy rules na.
Daddy Rose na eh.
Mm-hmm.
Ngayon.
Tapos?
<laughs>
Tuloy mo, tuloy mo lang.
Nag-iingat lang ako, baka...
Ah, ah.
<laughs> Ay, ay, ay.
Tuloy mo lang, tuloy mo lang. Mhm.
Okay, change topic ulit. <laughs>
Hindi, pero kanina nagkwentuhan tayo. Meron, may, sabi mo may okay dun.
Ay, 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 ay.
<laughs>
Oo, oo, oo. Ay, may binabanggit kang pangalan.
May mga naalala.
Wala, wala.
Sabi mo, napakaganda ng batang yan.
Wala, wala. Misis ko lang yung maganda sa akin. No?
Ah. Ngayon ba, hindi ba kayo naiilang kasi nung, nung nagsisimula kayo, no? Yung tao, matalo ng stage, sumasayaw.
Mm.
Ngayon, cellphone camera.
Cellphone lang, oo, oo.
Oo.
mm, mm.
Imbis na ini-enjoy, kinukunan ng ano, ano.
Gusto ko sana discourage yung na, ano lang eh.
Oo. No.
Mm.
Ihian mo kaya yung cellphone, no? Habang nakaganon, ano?
Di ba?
Mm.
O kaya kunin ko na lang.
Oo.
Tapos babato ako sa pader.
<laughs> Pwede.
Or bato sa iba.
<laughs>
Akin na lang!
Hindi ka, talunan mo na lang sila, pare.
Pero yun na talaga eh.
Oo, oo, oo.
Hindi, actually kunin ko yung cellphone, tapos babato ako sa crowd.
Oo.
Yun, tatalon talaga sila lahat.
Mm-hmm.
Diba?
Uh, pero yun na talaga kasi eh.
Ganun nga.
Papunta na talaga doon yung audience.
It's all about sharing.
Or oversharing minsan, no? Ganyan.
Paano napunta yung music niyo sa ngayon? Di ba parang dati maingay, tapos uh, ngayon si ano kumakanta ka na ngayon. Paano napunta yung paano yung
Edad. Edad?
Talagang ganun tingin nila, ano?
Edad yata eh.
Parang hindi ka kumakanta dati.
uh,
Oo nga eh.
Hindi, paano yung evo- <laughs> di, paano yung evolution nun, di ba? Yung sa sigaw, tapos parang nag-mellow, tapos paano nangyari yun?
Sumisigaw.
Um, syempre, pag, pag isa kang teenager,
Siyempre, bata pa kayo nun, no?
Mm.
Oo.
galit ka sa mundo eh.
Ah, medyo.
Oo.
Tapos nakikin-, nanonood ka ng Junior Jam.
Mm.
Mm.
Dumaan kayo sa phase na parang medyo bampi-vampira yung mga aesthetics ninyo, no?
Ah.
Ah.
Yun ba'y nakalipas na?
Mm.
O hanggang ngayon, nangangagat ka pa rin ng liig mo?
Uh, well,
Nakaitim pa rin naman ako.
Mm-hmm, mm-hmm.
Hindi.
Black Boys pa rin.
Nangangagat pa rin kami ng ano.
Ah.
Mga bam, bam, vampire.
Nangagat.
Vampire, oo.
Ano kami, we are the Madonna of the Pinoy rock scene.
Uh,
<laughs>
Oo, no? Kaya di na wawala si Madonna eh.
Di ba? Walang uulit. Walang uulit. Hindi umuulit yan.
Oo, tama, tama. Kailangan mong i-reinvent yung sarili mo.
Kala ko ibig sabihin nun, malandi kayo.
Ayun, ayun.
Yun nga.
minsan.
Minsan.
Yun nga.
Ano yung observations niyo sa mga bagong banda ngayon?
Ang dami magaling.
Mm-hmm.
Dami, ang laking factor ng YouTube eh. Kasi,
Mm.
Oo, ang dami nila nakukuha ng mga idea sa naaral talaga nila eh.
oh, kasi dati, dati si, dati sifre eh.
Ideas galing sa amin. Hindi, joke.
Tapos minsan, eh, umabot pa kami sa cassette eh.
Mm.
Hindi naman,
Mm.
Mm.
hindi lang namin inabutan plaka na yun yung sisifrahin.
Mm. Rewind, rewind.
Mabot nga kami sa eight track eh.
Mm.
Mm.
Rewind, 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 rewind.
Hindi, hindi.
Ganun, di ba?
Oh, pag rewind, eh pag mali, pag mali pa yung motor nung cassette,
Mm.
Sobra.
sintonado yung ano mo, yung sifra mo, mali yung tono.
Mm. Mm.
Ngayon, bukod sa pwede mong pakinggan, pwede mong
Pwede mong panoorin.
Makita.
makita, oo.
Oo.
Madadownload mo pa yung tab. Di ba?
Oh, yun.
Lahat.
Tapos meron pang ano
Pati mga
Lahat na.
niyan. Di ba sa YouTube?
tutorial sa YouTube.
Mm.
Sa YouTube meron talagang guitar cover of ganyan. So, andun eh.
Oo. Ah, ganun pala yun.
Mm.
Oh.
Kasi dati, ano, ang only ano mo, kunwari, yung Rage,
Oo.
Mm.
N U lang dati?
tumugtog rito, do, doon mo lang makita, ah, ganun pala
Yun pala yun.
Ma oo, oo,
Oo.
ginagawa yun.
oo.
Kita mo. Eh ngayon, uh,
Di pala yun, di pala sa ano. Ano.
Ito na yung ano natin, yung ano eh, Why in my day moment natin.
Why am I die?
Why in my day, we had to go to concerts.
<laughs>
Tsaka
<laughs>
Oo nga.
ang dalang na ng
We actually had to learn the songs by ear.
Mm-hmm.
ang dalang nun ng mga, yung mga live, live gig na mapapa-, mapapanood. Parang V H S pa, Betamax. Antay mo pa talagang, ito, pumupunta siya dati sa States lagi.
Mm-hmm.
Papa-, papabili kami ng kung ano
Mm-hmm.
Mm.
man.
Ngayon, kung sino-sino na dumadaan.
Ikaw ba nagkaroon ka ng stalker? Siyempre, ikaw yung may pinakamaraming ano eh. Nagkaroon ka ba ng stalker na kabataang ano?
Babae and or lalaki.
Oo.
<laughs>
Oh, di ba? Siyempre, daming ano. At saka kasi ito, dami nagkakrush dito eh. Kay Miggy eh.
Naman.
Oh.
Naman.
Naman.
So, ano, nagkaroon ka ba ng gano'n?
Alam namin yan.
O yung mga nagte-text na hindi ko alam yung kung paano nakuha yung number ko.
Mm.
Tapos, ganun na, wala naman, wala pa naman pupunta sa bahay.
Hi, Miggy. What are you wearing?
Nagpapadala ng ulo ng aso, wala pa naman.
Kaya pa naman.
<laughs> Wala pa naman.
<laughs>
Wala pa naman, no?
Yun. So yung mga, I guess, mababait yung mga <laughs> stalker ko. Hindi ko alam kung meron. But hanggang text lang.
Huwag na natin tanungin si Mong. Mm.
Nako.
Mm-hmm.
Nako.
Ay, lumagay na sa tahimik yan, tol.
Ah, oo.
Oh.
Ano normally yung points of disagreement sa banda? Saan kayo normally hindi nagkakasundo? Lalong-lalo na pagdating sa tunog. Ayan.
Marami. Actually, sa tagal namin magkakasama, kahit with the new members.
Mm-hmm.
So, nasa-shutdown na namin maaga pa lang.
Mm-hmm.
Parang, oh, wag nang ganyan.
Ginawa na natin ito sa isang kanta. Ito na naman.
Oo.
Oo.
Mm-hmm.
Oh, wag nang ganyan. O kaya, ganito, subukan natin ganito. Na, na-bypass namin yung maraming ganyan. Kasi gumagawa kami ng checklist minsan.
Mm-hmm.
Actually, matagal namin ginagawa ni Miggy. Gawa tayong, para,
Anong checklist?
Mga babae, ganun.
Yan.
Yeah, yeah, yeah.
Chick, chick list.
checklist.
Chick, checklist pala.
Checklist siya.
Chick list.
Oh, pak! Next song!
Chick licks.
Oh, tapos na to ah.
<laughs>
<laughs> Di ba? Oo.
Hindi, yun.
Hindi.
Eh, like, well,
So, kunwari,
Graduate na lang college to, ah. <laughs> Nagtatrabaho na ngayon to.
okay. <laughs> Check! <laughs>
eighty na, pwede na.
Oo.
Yeah. Easy.
Uh, pag every album gusto namin may, may gagawin kami na hindi pa namin nagagawa in the previous albums.
Mm-hmm.
Tapos doon yung checklist na siguro,
parang sa last album, gawa tayong kanta na vocals yung intro.
Mm-hmm.
Parang ganun.
Ganon.
Okay, rock ballad.
Oh, gawa tayo ng rock ballad, mala Journey.
yun, for example, from the first to the second album, sing.
Mm-hmm.
<laughs> Check.
Oo, oo.
Hmm.
Oh, ganun namin nare-resolve yung mga issue. Ano ba hindi pa natin nagagawa?
Mm-hmm.
So, doon rin galing lahat ng in-drive namin gumawa ng next album.
Mm-hmm.
Doon rin nanggagaling yung mga ano, yan, ChicoSci, di nila alam kung anong, anong klaseng banda sila. <laughs>
Oh, kasi nag-iiba talaga eh.
Oo.
Hindi pa namin nagagawa, gusto namin
Mm. Experiment eh. No?
Mm-hmm.
subukan.
Oh,
Mm-hmm.
Oo, oo, tama. Oo.
di, wala silang identity, yan.
Oo.
Yun ang mga...
Tapos, tapos kapag pareho naman, hindi sila nag-evolve. You can't win, bro!
<laughs> Oo, oo. Wala.
So, yun, yun yung angst nyo, no?
Wala kay...
Bilang ano, no?
Can't win!
Ah.
Oo.
Ano gusto nyo? Ano ba gusto nyo? Ano? <laughs>
Oo.
Wala kang ginawang tama. <laughs> Oo, ganun.
Oh.
Ang ChicoSci ba ay demokrasya? Or may isa lang o dalawang tao na Pag sinabi ko ganyan.
Kung sin ano sabihin ni Kalde.
Ayun na yun.
<laughs>
Tama.
Grabe si Kaldi pala talaga yung Chicosci, ano?
Hindi. Eh, nag-jamming naman kami sabay-sabay kasi.
Mm.
Eh, parang inamin niya na rin.
Hindi, hindi.
Oo nga eh. Hindi!
Hindi, nagja-jamming naman.
Yeah, we already know kasi kami nag-jamming kami.
Nag-jamming kami sabay, sinasabi ko, hindi naman, hindi, hindi siya ano, to, ano yun?
Mm.
Total, ano ba?
<laughs> Dic-
Ah,
Parang may, may gano'n ba pag bigla nyo naisip, gano'n?
dictatorship.
dictatorship, oh.
Mhm.
Pag bigla nyo naisip, tapos tawagan kayo, tapos padala ko. Ito, may ganito, mali, ano yan?
Mas jamming kami.
Ade, parang
Mas jamming.
Mm.
baon. Ganun. Usually, minsan may baon.
Ah, pag practice may baon, gano'n.
Uh, baon chicks.
Practice talaga kami para wala na rin. Para at least pag matapos yung kanta, lahat kami okay dun sa kinalabasan.
Mhm. Mhm.
Pero may mga kanta na ayaw nyo, gano'n.
Para hindi, para hindi, para hindi ganun yung mangyari.
Oo. Para walang sisihan.
Para hindi ganun yung mangyari.
Oo.
Sige mo kayo, maglabas ka ng sama ng loob doon.
Minsan kasi pare, yan.
Mhm, mhm.
Hindi, ginagawa namin minsan from scratch.
No.
Nasubukan namin bumuo.
Mm.
Ayun, okay naman, nakakabuo naman kami.
Nakabuo naman.
Mhm.
Nakabuo
Nakabuo naman.
Ako, nakabuo ako.
Eto, nakabuo.
Nakabuo naman siya.
Kabo.
After how many tries, nakabuo naman.
Uh, uh.
Tapos pag-approve kay Kalde, okay na, okay
<laughs> Si Kaldi na.
Malupit to
na, okay.
<laughs> Pag in-approve na ni Kalde.
si Mong eh.
Boss Kaldi pala
Oo.
Pag nakita namin na, uy, ngumingiti-ngiti siya, mukhang gusto niya to.
ito eh.
At saka ano, kami lang yun, kami apat lang yun.
Yan, oh, good.
Pag nag-game face na siya, oh, okay, okay to ah.
Ngumingiti na si Kalde.
Mm.
Oh, good na. Okay, oh, okay.
Okay na.
Talaga,
It's
Hindi
Si Kaldi, si
men?
totoo, hindi totoo yan.
gonna make the album.
Kaldi pala, no?
<laughs>
Hindi totoo yan. Hindi totoo.
Grabe, no?
Diktador ka pala, tol.
Loko, loko, loko. Hindi, hindi.
Mm. Kala ko pa naman.
Parang may kulang.
<laughs>
Mm.
Yan eh, yung mga ano.
Ay, nagkakalabasan.
<laughs> Hindi, hindi, hindi.
Ah.
Loko lang pare.
Mhm.
Si Kaldi pala talaga, tol.
Namiss lang kita.
Kalde?
Oo.
Kalde is Chicosci.
Yo.
Oo.
Yan, yan.
<laughs> Mga loko-loko.
So far, ano yung pinaka-unforgettable gigs para sa inyo?
Dami na
Ay, may na-check, may, may na-check kaming isa.
Ang dami nun ah.
Nasa, tumugtog kami sa isang school sa may San Juan.
Mhm.
<laughs>
Dominican.
Mm.
Oo nga.
Na-check namin na, na, na feeling namin, rock,
Hindi, kasi ano, like, growing up, you know, yung mga nanonood ka ng mga movies about rock bands, you
Mhm.
Oo.
see Read About Them. Yung mga, <laughs> mga moments na <laughs> gusto mo mangyari sa inyo.
Oo.
Parang tayo wild yun ah.
feeling mo rock talaga.
Mhm.
Steven Tyler ulit.
So finally,
Mhm.
Oo.
<laughs> tumugtog kami sa isang
Dominican.
Mm, Dominican.
all, oh,
<laughs>
All girls.
it's uh, all girl run by nuns, right?
Mhm.
Ah.
Sa Green Hills, para alam ko yan.
It's run by nuns.
Mhm.
Mm.
It's walking distance from my <laughs>
Tapos?
Uh,
house.
Mhm.
Tapos tapat pa ng simbahan yun, di ba?
uh,
Ay, nako.
We were playing, right?
Mm.
And then, lo and behold,
Uh, unidentified flying object.
uh, delicates.
Ah, binato kayo ng panty, in short.
hindi.
Bra.
Hindi naman, bra lang, bra lang.
Bra.
Bra, ah, muntik na.
Ay, ang ganda nun ah.
Ah.
Oo, pagbanda ka, no?
Oo, oh, laki nga eh.
Oo, eh, parang,
Eh, pero ito yun, get this. <laughs> Yung unang-unang ano, underwear na lumipad sa amin, brief.
Unmentionables.
Brief.
Oh, brief.
Mm.
<laughs> Brief. Sa Enchanted yun.
hindi, ano namin,
Sa Enchanted.
Enchanted Kingdom.
binura namin yun eh, binura namin sa checklist namin.
Binaw namin sa limot yun.
<laughs>
Oo.
Pero ang ganda nun, ultimate yun. Kung ikaw yung banda,
Oo, oo,
Oo, oh, di ba?
batuhin ka ng panty, no? Ang galing nun.
oo.
Para ka nang si Rico J nun, man.
Oo, di ba?
Ang galing nun.
<laughs>
Nangyayari pala talaga yun, no?
Oh, yeah.
Ito, hindi na pinag-usapan namin kung baon Baon yon or sa teacher. Kasi ang laki.
Sa teacher. Sa teacher.
Eh, it could have been like from a big student.
Kasi,
<laughs>
kasi high school yun, di ba?
Yung mga ano.
Parang, kaya ba?
At least yun, di ba? Yung kamikaze nun,
So yung tenga nyo, nung gumanon talaga. Galing na.
Oo.
yung kamikaze nun naalala ko sa U P Fair.
Tigil kami. Tumigil kami. <laughs> Talagang ganun, uy.
Yung kamikaze, binato sila ng ano, boxers na may lamang.
Oh!
<laughs> Sa bawal na stage.
Oh, God.
At least hindi ganun, di ba?
Ah.
O to, last question. Isa-isa mga pwedeng sumagot. Uh, ano ang payo nyo sa mga gustong magbuo ng banda? Start tayo kay Boss Calde. Chico Sai.
Ano, sh- shoot lang ng shoot. Makakabuo din kayo dyan.
Yan.
Yan.
Alright. Shoot lang shoot. Makakabuo tayo dyan.
Di ba?
Ganun din sa'yo.
Hindi. <laughs>
<laughs> Wag, wag.
<laughs> Mag-ingat sa pagbubuo. <laughs>
Mag-ingat sa pagbuo. Ah, ano, just
Baka minsan yung mga mabuo nyo, hindi nyo magustuhan. <laughs>
<laughs>
kayo magbanda dahil para sumikat. Yun lang.
Ayun lang.
Kasi di kayo sikat. Pero kung sumikat kayo, di good.
Mm-hmm.
Yun lang.
Oo. Eh, payo mo dun sa mga nasaktan mo.
Oo.
Okay.
<laughs> Joke.
Payo or apology?
Hindi, hindi. Apology.
Alright. Bye.
Kung magbabanda kayo, magbanda kayo ngayon. Ngayon na. Do it now.
Uh,
Diba, pare?
Yun, oo.
Diba?
Oh, do it now.
Tama ba yun? Do it now!
Can you hear me?
Get to the chopper!
Now!
Pag mag, ayun.
Among, ikaw.
Ah, uh, pag magbanda tayo, have fun. Tawag dito, in the, oh.
Take one for the team. <laughs> Give a hundred ten percent.
<laughs> Give one hundred ten percent. There's no I in, ano, team, in team, but there's an I in win.
In band.
uh,
<laughs> Ayun. Okay lang pumalpak. Okay lang, ano, tugtog lang yung tugtog. Kasi yung una naming gig, naalala ko sinisigawan ni Yordi si, ano, eh, si Miggy. <laughs> Naalala mo yun?
feel like a rockstar now. <laughs>
Mm-hmm.
Di, oh, yeah, yeah. Na, na, nag, eventually, nag, nakatrabaho namin sa isang
Sino, sino, sino?
Si Yordi.
recording studio.
Mm-hmm.
Pero isa sa mga una-una naming gigs, pinagbabato siya ng mic. Kasi binabato ang mic ko.
Mm-hmm.
Yun. So, it doesn't matter if you suck
Ah, nagalit.
Oo.
sa simula.
Correct, correct. Tama yan.
Ba't mo ba binatay yung mic?
And you're allowed to suck, di ba?
Mahal yung mic, ah.
Uh,
Mm-hmm.
Um, wala eh.
Oo naman. Okay lang yun.
Pangit ang tugtog namin nun eh.
Tsaka yung pinang-battle of, pinang-recording namin ng demo namin, natalo kami. Second place kami.
oh, never kami nanaling first place sa Battle of the Bands.
Mm-hmm.
Nag-battle of the Bands, second place kami nun.
Oo, talo kami. But look who's laughing now.
Yeah.
Hindi kami nag-junior dyan. <laughs>
Alright, maraming maraming salamat, Chico Sai.
Pinagpasa namin yun. Thanks, guys.
Ang galing, ang galing.
Thank you, thank you.
Thank you.
Stick.
Thank
Ang lalalim ng pinag-usapan natin, grabe.
Oo nga eh.
you. Natin yun.